Oo. <laughs> Oy, may balak siyang dagdagan. Oh, ikaw, marami, marami din.
Marami.
Pa, balik pa kayo. Food manager ko.
Good morning mga beshi! For today's video, nagutom ako, beshi.
Hello po, what's up, what's up, what's up mga guys? Si sir hindi makasama sa ano kasi nag-injure siya oh, na-injury siya. Unsaon man lang nato na oh, na-injury man jud na siya. So,
Saman. Saman rin?
oo, pasensya na mga ano ha. Ay, Michael, RJ, hindi makapunta si sir, injury siya.
Parang ako, nagpalagay ako sa... <laughs>
Ano? Hi, hello po, what's up? Oh, what's up?
Wala naman nakabangga sa akin.
Nag-start na kami mag ano, kasi punta kami ng ano, binyag. Oh, mag-hi ka.
Hi.
Oo. Hello, hello, hello.
Hello, hello, what's up,
Hello, what's up, what's up, what's up, what's up? Hi, kuya.
Sabaw.
Andi pa to pa si Kuya George, Kuya Jorge. Walang damit. Yung mga kasamahan ko, hinihintay pa namin. At saka ito pala yung ano namin, oh.
Dito sila
Oo. Yung pa-souvenir ni Mayor. Puntahan natin yung ano.
Bukas.
So, nag-ika-ika na si Sir. Nag-ika-ika siya kasi. Oh, basta wala. Yun lang. Oh, lumabas na sila. Ang paglalabas ni Tonyeng. <laughs> Bakit? At saka ang pagbibihis ni Cholo. Ayun. Sige na. Nag-rebel pa siya. Sige na, bye. See you later. Bye-bye. Ang buhay. Oo, kumusta po? Naman. Oo. Say hi to my vlog. Oh, mag-hi ka sa kanya. Salamat daw. Oo. May pupuntahan kami. Akika.
Akika.
Oh.
<laughs> Ano Akika?
Binyag.
Oh, sino?
Sa ano, anak nila Michael.
Wow, maligayang buhay, sir.
Oo. Ano si Tony, wala pa. Sige na ha. Diyos ko. Parang feel ko masisira to pag may ano. Ay.
Hindi.
Ano
Masisira.
Taas ha.
Hanggang dito pala. Hindi bukas na dito. Okay, muna tayo.
Uy, ang ganda.
Pwede ilapag natin dito.
Hello? Sa floor? Andito na kami sa ano? Sa baba. Sixth floor?
Saan sila?
Lumipat sila na
ما يرد ولا
Sabi
6 daw, 6.
Hello. Hello, Kitty Philippines, mabuhay.
Oh, galing oh. Walang lapad naman ng noo ko.
Kunin mo yung paikot dito. Oh.
360.
Yung pati yung mga dyan.
Halika, halika. Ah, saglit lang. No, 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 no.
Si Joel ba yun? Si Joel?
Halina't sama-sama. Uy.
Ay, hindi ko po kilala yun. Pinapanood din sa CCTV. Hindi ko kilala yun. <laughs> Sumasay.
Dito ko sa unahan. Tapos, anuhan mo tong cake.
Tapos, oo.
Iharap mo. Dito sa harap.
Hindi maharap.
Maganda, oh.
Paano naman yun?
Ayan oh.
Wala, masira pa yung kaikot-ikot natin, Waliboy. Bahala ka na.
Pasok po to. Sige. Pasok po. Dahil isasara ko po.
Proxy lang ako niyan.
Sir,
تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا.
For
So I'm here in front of you to highlight what is my opinion and knowledge about the Aqiqah. Ano po yung tinatawag na Aqiqah? Yung Aqiqah po ay isang sunnah al-muakkada na ito po ay ipinag-utos ng ating mahal na propeta sa lahat ng bagong panganak, sa ating mga magiging anak na gawin ito, na ito ay naayon sa batas ng Islam. Sa ating bilang Muslim, tayo po ay may stage of life ba na yun ang may mahalaga sa buong buhay ng isang tao. Yung ipinanganak ka, magtitipon-tipon ang iyong mga kapamilya, kaibigan, ang iyong anak, nanay at tatay para sa iyong Aqiqah. Pangalawa, yung pag ikaw ay ikakasal, magtitipon-tipon naman yung mga close friend mo, relatives, para sa iyong kasal. At lastly, pag ikaw ay namatay, yun po ang huling pagtitipon ng iyong mga kaibigan, mga relatives para sa iyo. So, yun po ang tatlong mahalagang okasyon sa buhay ng isang tao habang nandito po sa mundo. Ang unang-una po itong Aqiqah. Yung Aqiqah ay wajib sa mga parents na gawin ito sa kanilang mga anak. Pero sa ibang mga nagli-lecture, ang Aqiqah, kung hindi ka naakika ng parents mo, paglaki mo man, pwede mong iakika ang sarili mo. Na ang Aqiqah ay mayroon tayong kakatayng kambing para doon sa maging ito ay Aqiqah. Kasi kung walang daw nakatay na kambing, ito po ay tinatawag na lang na kanduri sa isang Muslim. So, hindi ko na po ito patatagalin kasi ito po ay sabihin ko sa tayong hindi mga Tagalog. Pag nagsasalita po tayo about karugtong ang ating dakilang tagalikha, mag-ingat po tayo, tayong hindi mga tunay na Tagalog. Kasi may mga yung panitikan na isinusunod natin ang pangalan ng Allah na nagiging tao siya. Halimbawa, sinabi ni Allah. Yun po ay hindi magandang pananalita, kasunod ang pangalan ng Allah, kasi nadi-describe mo siya na human. Ang tamang pagbigkas doon, sinabi ng Allah. Sinabi ng Allah, hindi siya tao. Pag sinabi mo, para kay Allah. Kay Allah para sa tao. Kay, ang tamang pagbigkas doon, para sa Allah. Ito po ay reminding ko lang po sa mga hindi tunay na Tagalog na nagsasalita sa in front of us tulad ko, na mag-ingat po tayo doon kasi nakakakomit po tayo ng isang maliit na shirk na nagiging pag-describe natin sa Allah ay tao. Yun lang po. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Brothers from India and Pakistan, Kihali. Alhamdulillah. Mga kapatid, alhamdulillah, we are here to celebrate the Aqiqah Kanduri of our brother Michael and sister. Thank you for the brother Rashid from Masasa and Tuntay. Ito po ay aking dagdag dun sa kanilang mensahe. <clears throat> Alhamdulillah, tayong mga Muslim, ang tinatawag na akika, dagdag dun sa pinapaliwanag ng ating butihing datos, ito ay isang pagpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. <clears throat> Na ito ay ginaganap pag yung tao ay biniyayaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na magkaroon ng anak. Ito ay sunnah muakkada, hindi ito wajib. So kailan gaganapin ito? Sa pangpitong araw ng kapanganakan ng bata. <clears throat> Ang ikakatay ng na-mention ng ating butihing datos na pag yung akika, mayroong rules na ang babae ang kakatay ng isang kambing. Pag yung bata ay lalaki, dalawang kambing ay kakatay ng kanilang mga magulang. Pero kailan ito gaganapin? Sa pangpitong araw ng kapanganakan ng bata. Bilang pasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na nagbigay ng biyaya sa kanila. Mga kapatid, mga kabayan, actually ang <clears throat> ating pinakamalaking biyaya na nakakamtan natin pag nandito tayo sa mundo. Una sa lahat, itong mga bata. Pangalawa, ang kayamanan natin. So pag pinagkalooban tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng biyaya, no? Katulad ng pagpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So as Dato said that this is the time to gather our friends and relatives, okay, to make a kind of, anong tawag dito? Celebrations. That is a kind of celebrations to thanks Allah Subhanahu wa Ta'ala, to express your thanks to Allah Subhanahu wa Ta'ala. So pinapakita mo sa mga tao na, masha Allah, nagkaroon ka ng anak. So nagpapasalamat ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na binigyan ka niya ng anak. Dahil hindi lahat ng may nag-asawa ay magkakaroon ng anak. Subhanallah.
Ang pangalan ng kanilang anak ay si Ammara. Ammara. Okay? So, kasali sa meaning ng Ammara is yung parang ano, parang something na ano, ginaganon ka, for example, papunta sa isang bagay. Okay? So, hinihiling natin ang pangalan nito, for example, Ammara is, for example, makuha niya ang kanyang mga magulang at mga tao sa kanyang paligid sa mga magagandang bagay at hindi sa masasamang bagay, inshallah. Kuha ka ng dates, sweet. Okay, ganyan. Bismillah, bismillah. Open mo. Okay, done. Ganun lamang po. Tapos na po, yan lamang po.
Ako na lang isugay para hindi ka siya si Sir Jules.
Saan siya nag-work? IDB. Ah, IDB pa rin. Kaysa Messenger. Anong oras yung telepono mo? Oras mo Pilipinas. Pilipinas yan. Sunday na ang flight. Para
Oo.
Sir, may video kasi mga food.
Oo. Ikaw din, binidyohan kita, oo.
Sige. Sige, tapos isend mo sa akin na.
Oo.
Ano sa atin.
Last na naman. Last na naman tayo dito.
Pagbalik-balik doon.
Pasensya, pasensya talaga, diet.
Balik na, day.
Nakakahiya kanina. Nagbundok yung ano ko, yung kanin ko.
Tapos ngayon wala na.
Parang Makati. Ngayon, dumapa na siya. Ang sa inyo, wala pa talaga. Wala pa. <laughs> Uy. Nakakahiya dito. Uy, andun pa. Balik pa kayo. Balik pa kayo ba?
Manager.
Food manager ko. Mm-mm. Sige na. Na. Ah. Sige na, oh, mag-hi ka na, oh. Oh, hello po. Taga saan? Marawi.
Marawi.
Oh, shout out sa mga taga Marawi.
Ay, shout out sa inyo lahat dyan.
Oo. Single, hindi.
Huwag mo na itanong.
<laughs> Oy, may balak siyang dagdagan. Oh, ikaw, Marawi, marami din.
Oh, Marawi.
Oo, shout out mo. Oo.
Shout out sa mga taga ano, Saguiran.
Taga?
Saguiran.
Saguiran?
No.
Saan ba niyan banda? Marawi. <laughs> Ikaw, sir, taga saan, sir?
Marawi.
Pag Marawi.
Marawi, Marawi din? Oo. Parang lumalabas ang pagkafaluma ko dito. <laughs>
Baka kasi tatanungin mo kasi kung may asawa mo. <laughs>